Naipakita ko na po sa inyo na umilaw. Ngayon po naman pakikita ko sa inyo na ilaw lang siya pag may switch. Ito po yung positive. Yung galing sa ating LED ha. Ito po yung ating switch. May dalawa siyang paa, dalawang wire. Yung isa pong wire ng ating switch, dito po ang punta niya sa accessories. Kulay brown. At yung kabaak na wire ng ating switch, dito po naman sa wire na papunta sa ating ilaw. Yan po yung positive. Oh. Ayan, nakatap na po siya. Dalawa. Okay, nakasusi na po. Ito yung ilaw dun tutukan mo. Oh. Oh, ayan, okay oh. Ito po yung switch niya oh. Okay, tutukan mo. Ayan. Oh, ayan, buhay na po. Ilaw doon. Okay. Ganyan lang po kasimple maglagay ng extra ilaw sa ating tricycle na nakakonekta sa ating ignition. Patay lang, ilaw lang siya kapag bukas ang ating susi. Okay? Maraming salamat po sa panonood at hanggang sa susunod na video. God bless.